Aray, madaming bunga lansones dati eh.
Wala,
Wala kayo nakukuhang kabote, yung mga ikinulog na yon?
Wala pa.
Ah, yung ganito? Oo ah.
Ito oh, ginagawa ko yan.
Oo nga.
Sayang eh.
Pantanggal inip din. Ayan nga, oo.
Gagawin ko pa yan.
Madami na palang patubuan.
<coughs>
Gagawin ko pa yan. Dito rin maganda yung sitwasyon na yan. Baka nakakain ng sawa.
Hindi mawawalan nga ng sawa dito.
Ganun.
May nahuhuli.
Hindi naman na pinatatagsan ni Aring doon. Lugi daw siya. Sabi ni Paldo, putang ina magpaldo.
Dito na tayo kung dumaan kagabi, ano?
Saan?
Dito?
Oo.
Oo.
Ito lang naman ang malapit-lapit na daan.
<clears throat> Nakakatakot ng dumaan din eh. Sa gabi.
Hindi rin, lalayan na lang.
Hindi eh. Bakit ako eh?
Sa bagay, wala namang ibang tao din eh.
Oo. Naka-flashlight lang ako.
Ang iwasan mo lang dito ay ahas. Pero yung tao,
Wala namang tao.
walang nakikialam dyan.
Yan, pag minsan na ako inaano
Pira lang.
Aray yung papunta dun sa kabilang kalsada.
Oo, doon kami din eh.
Ah.
Ara naman, labas natin kalsada din.
Kaganda para tayo nasa ano ay. <laughs> Nakaumay na sa lipa eh.
Lalo,
Puro sasakyan na traffic na ang naandun eh.
lalo na doon.
<clears throat> Maganda.
Sa Pupurian. Nagtatanong ng mga si Tia Engay, ne, saan niya?
<laughs> Oo. Ba't di kayo nandyan? Malapit ka sa apoy. Parang medyo delikado ang pwesto mo diyan.
Diyan siya lang itlog. Diyan siya lang itlog.
Oh, umitlog na?
Labong. Ito yung dalawa lang. Ano, ate? Ang dami nga naman, ano? Ay! Yung itlog nga yun. <clears throat> Uy, may itlog. Ang dami mo palang itlog din eh.
Lalim na yan. Malapit na yan magpisa.
Ginataang labong with mega. May gata na rin, eh?
Yung pangalawa, panluto ko pa.
Oo. Mamaya yung ano.
Yung unang gata.
Hindi na nagloloko yung Gcash mo.
Hindi na. Simula nang ayusin mo.
Galing.
Natin para.